Sa ikatlong taon ng pagtatanghal ng makabagong Pandang Gitab Oriental Mindoro, the Festival of Lights ngayong Abril 30, 2025, magliliwanag ang lungsod ng Calapan sa isang engrandeng pistang nagsasanib ang tradisyon at modernong sining ng ilaw. Pero higit sa sayawan at kasiyahan, ang Pandang Gitab ay isang malaking pasasalamat. Pasasalamat sa may likha, sa liwanag ng bawat ilawan, sa ningning ng bawat mata. Ating iniaalay ang selebrasyong ito bilang pagpupugay sa Poong Maykapal. Pasasalamat sa kanyang nilikha. Ang ating pagdiriwang ay isang pagpupugay rin sa kalikasan mula sa tuktok ng Halcon hanggang sa malalawak na palayan, sa asul na karagatan at sa masaganang flora at fauna na tanging sa Oriental Mindoro lamang matatagpuan. Ang ating kasuotan, ang barot saya at kamisa chino ay may disenyong hango sa ating mga yamang likas, mula sa mga hugis ng dahon, sa kulay ng mga bulaklak, hanggang sa kinang ng araw sa ating kapaligiran. Pasasalamat sa diwa ng Oriental Mindoreño. Sa kabila ng mga hamon, ang ating sigla, sipag at kagandahang loob ay hindi kumukupas, tulad ng apoy na hindi naglalaho sa dilim. Ang ating pag-asa ay patuloy na lumiliyab. Ang Pandang Gitab ay hindi lamang isang pista ng mga ilaw at liwanag. Ito ay isang paglalakbay sa ating kasaysayan, isang pagsasayaw ng ating kinabukasan, isang pagpapakita ng ating kinang bilang Oriental Mindoreño. Samahan natin ang pitong kalahok mula sa iba't ibang panig ng lalawigan na iindayog sa sayaw ng mga ilaw simula Gaisano Capital Mall hanggang sa Oriental Mindoro National High School. Parang National High School ng Calapan City, Mindoro State University, Calapan City Campus, Nag-iba National High School mula sa lungsod ng Calapan, Porfirio G. Comia Memorial National High School ng Naujan, Buaywa Folkloric Dance Troupe ng Calapan City, VF2 Santo Niño Vicariate Foreign Youth Ministry o Kabataan ng Hapag ng Calapan, Pedro V. Panaligan Memorial National High School mula sa Calapan City. Dahil sa Pandang Gitab Oriental Mindoro, hindi lang natin basta ginugunita ang ating kultura, binibigyang liwanag natin ito. Mula sa makalumang gasera hanggang sa makabagong LED lights, ipinapakita natin kung paano natin pinagsasama ang tradisyon at modernong sining upang likhain ang isang pistang puno ng sigla at saya. At higit sa lahat, hindi lang ito isang palabas. Ito ay isang imbitasyon. Kaya't inaanyayahan namin kayo.
Tunghayan ang liwanag ng Pandang Gitab Oriental Mindoro, the Festival of Lights. Dagdag pa dito, saksihan natin ang pambihirang pagpapamalas ng kagandahan at kariktan na hinabi kalakip ang ating pananampalataya at debosyon sa Pandang Gitab Grand Santacruzan sa Mayo 1, 2025. Sisimulan ito sa isang banal na misa sa Santo Niño Cathedral sa ganap na ika-4 ng hapon na susundan ng pag-aalay ng mga bulaklak kay Birheng Maria at prosesyon simula sa cathedral hanggang sa Plaza del Gobernador kung saan gaganapin ang pagtatapos na programa. Damhin ang init ng aming pagtanggap. Masilayan ang liwanag ng ating tradisyon at debosyon at maging bahagi ng isang pagdiriwang na hindi lang nagbibigay liwanag sa gabi, kundi nagpapailaw sa diwa at puso ng bawat makikilahok. Sa April 30 at May 1, 2025 sa lungsod ng Calapan, sama-sama nating ipakita ang ningning ng kultura ng Oriental Mindoro. Ito ang Pandang Gitab, The Festival of Lights at Pandang Gitab Grand Santacruzan. At ito ang liwanag ng ating pagiging Oriental Mindoreño.
Pandang Gitab!